Mga pamangkin.
Ah.
Uha. Huli pangingilaw. Hos. Ay.
May salmonito din pala yun.
Aba, dalawa yung manitis ko diyan.
Uy, ay naman na.
Okay, kagatin mo. Kilala ninyo yan, no, mga pamangkin ah. Yan eh. Ay, kung dito nata.
Kalahati lang yan ang nadong nakasulong sa butas.
Napasuot nga doon sa kon. Ay, ay.
Ay, ito eh.
Ay, kakapapay dalahin na eh. Napasiksik na daw eh.
Di lang pala inabot ng pana sa may ulo din. Tapis.
Kwentong, sabi mo.
Doon na, tatanong ko ko ano. Aadabuhin. May kapaya is
Tingnan mo ito kami nahuli din. Kaya mo ako nakain din ng ganito.
Ito ito isa. Ay, ano. Eh.
Kain ako yan. Mga pamangkin. Tabugok. Ya, lumabas na.
Uy.
Husay! Paano kita alisin diyan, buktit ka?
Sa mata.
Dulas. Nahuli na yung batig kong nakawala. Galing.
Uy.
Oh, ha, ano ha? Ito ha, tama ako ito ah. Tuklab niyan sa likod. Oh, ay double lid. Pakagatin mo.
Yun ang wala sinapan.
Ah, mahihain pa. Iya, tingalang buwan. Manitis.
<laughs> Iya. Nilo pala yun.
Manitis, iya. May tabugok pang isa uli. Tingnan mo nga naman.
Yun pala naarami.
Salmon, balawis.
Aba, tuloy.
Ito po, may tabugok pa ako dito.
Aba.
Iya.
Tanggalin, tanggal.
Ganda.
May kalawian pa eh.
Mga kasama.
Yan yung kalawi. Yan yung kalawian mo.